Hello mga ka-G, it's me again, Winston G Tattoo Vlog mga ka-G, no? Nagbabalik na naman po tayo mga ka-G para sa inyo mga ka-G. Siyempre mga ka-G, andito na naman tayo para sa pagtato. Siyempre sa mga gusto nyo, sa mga dating ginagawa natin mga ka-G. Pasensya nga pala mga ka-G, no? Dahil minsan lang tayo nakapag-upload ng video kasi medyo na busy din tayo sa mga ginagawa natin. Siyempre meron tayong mga, tulad nga na sinasabi ko, meron tayong kliyente. So ayun mga ka-G, no, sasabihin ko lang muna to sa mga gustong sumali sa mga beast videos natin mga ka-G. Kung pwede, eh, rumekta na kayo. Mag-message sa akin sa dito sa Facebook account ko mga ka-G. Sa main account ko kasi to. At saka wag din niyong kalimutan na mag-follow, no? At saka sa mga ibang lahi nga pala, at lalong-lalo na sa mga hindi nakakaintindi ng Tagalog, ay siyempre Pinoy tayo. So, gagamitin ko na naman yung mga konting English na nalalaman ko na <laughs> iwan ko lang kung maintindihan nyo, no? Who wants to join my this video, please direct message me on my Facebook account. This account, Winston G Tumanda. So, ayan mga ka-G, no? Ayan lang sa gustong sumali. Kasi na, yung iba naguguluhan eh. Kung saan yung iba nag-aano sa ano. Ang sa akin eh, ang para sa akin eh, rumekta na kayo, mag-message na kayo sa akin mga ka-G. So ayun mga ka-G, no, bago natin umpisahan ang lahat, siyempre alam niyo na kung bakit andito na naman ako. Siyempre mga ka-G, andito na naman ako para sa inyo mga ka-G. At siyempre, bago ang lahat, mag-intro muna tayo mga ka-G. Ayan na nga mga ka-G, no, andito na yung model natin mga ka-G. Siyempre, ipapakilala ko na sa inyo mga ka-G. At nang makita nyo na mga ka-G, si Ma'am May. Ang pangalan niyo mga ka-G ay May. May, M-E-Y, M-E-Y, May. So, alika, tawagin natin mga ka-G si Ma'am, no? Ma'am, alika ma'am, pasok. Ayan mga ka-G, no? Si Ma'am. Ma'am, lapit ko po ng konti, ma'am. Ayan, no? Dito ka, ma'am. Ayan mga ka-G, si Ma'am May. Ma'am, ako nga po pala si Winston G. <laughs> Ma'am, mag-hi ka po muna. Parang nangungunot po kayo. Parang nagsalubong na po yung ano niyo, yung dalawang kilay niyo.
Hi mga ka-G.
Ayan mga ka-G. Ma'am, bakit ka po ba naparito, ma'am? At naharap ka po sa video to?
Magpapatato para sa vlog.
Ah, yun ma'am. So, ma'am, ulit ma'am, anong pangalan niyo?
May.
May, ma'am, ako po nga pala si Winston G, ma'am. Ikinagagalak ko pong makilala kayo, ma'am. Lapit po kayo ng konti dito, ma'am. At maging bahagi sa vlog na to. At siyempre, maging parte sa content na to, ma'am. At siyempre, ma'am, saan niyo po ba balak ipapalagay yung tattoo niyo, ma'am?
Dito.
Ah, sa side boobs, ma'am. Ah, okay. So, ma'am, bago po natin umpisahan ang lahat, ma'am, tattoo. Ma'am, matanong ko lang, ma'am, may boyfriend na po ba kayo, ma'am?
Wala. Single.
Ano po, ma'am?
Single.
Ah, single ka po ngayon, ma'am. Single kayo, ma'am. Bakit? Ilang taon na po ba kayo single, ma'am?
One. 1 year.
1 year na. Ah, okay. Ah, may experience na ba, ma'am?
Meron.
Oh, mayroon ka na pong experience, ma'am. Anong klaseng experience po ba yan, ma'am?
Sa trabaho.
Ah, sa trabaho pala. Ah, sa trabaho pala. Eh, akala ko anong klaseng experience. So, ma'am, bakit po ba kayo, ma'am, nagkahiwalay nung ex nyo?
Misunderstanding.
Ah, misunderstanding. Ah, misunderstanding. Ah, yun, misunderstanding, ma'am. Ah, may tanong po ako sa inyo, ma'am. Ano pong gusto niyo, ma'am? Ducks or Jutes?
Ducks.
Wow. <laughs> Ducks talaga, ma'am? So, ma'am, paano yung Jutes, ma'am? Kung may Jutes, ayaw mo ng Jutes. Ah, gusto niyo talaga po ng ducks. Ayan. Ma'am, ma'am, matanong ko lang, ma'am. Ma'am, ano po bang may dudulot at maibibigay ng ducks po sa inyo?
Happiness.
Happiness talaga. Eh, paano naman yung Jutes?
Loneliness.
Oh, <laughs> only talaga. <laughs> So, ma'am, kailangan po talaga. Eh, ma'am, paano naman, ma'am, kung pumapagitna yung performance? Saan po kayo nagbabase? Eh, paano pag magaling sa, maganda yung performance? Ano yung pipiliin nyo? Ducks, Jutes, or performance?
Depende.
Depende, no? Pwede ba natin pagsabayin yung ano, ma'am, Jutes at saka performance?
Depende.
Depende. Ano, depende sa kung andyan na talaga, ma'am, ano? Kasi laman din ng tiyan yung Jutes, ma'am. Eh, siyempre, kung wala ang Jutes, wala din ducks, di ba? <laughs> Di ba, ubo? Sabi ko ng kundi, ma'am. So, ayun, ma'am, ducks. Ducks, ducks yung gusto niyo. Lights off, lights on.
Depende.
Depende pa rin. Ducks, depende. Sa loob, sa labas. Lapit ka ng konti, ma'am. Dito. Sa loob, dito ka, ma'am. Sa loob, sa labas.
Depende.
Depende pa rin. Parang puro kayo depende, ma'am. Eh, Matigas, malambot. Hard or soft?
Hard.
Hard. Sa ibabaw, sa ilalim?
Depende.
Depende pa rin. Pwede po ba kayong, marunong po ba kayong umibabaw, ma'am?
Depende.
Depende. Hindi. Yung sagot talaga, ma'am. Marunong ba kayong umibabaw? Ha? Hindi kayo marunong?
Hindi.
Umilalim?
Depende.
<laughs> Ma'am, marunong po ba kayong sumakay?
Depende.
Sumakay ng motor? Marunong?
Oo.
Oh, sumakay ng jeep?
Oo.
Ayun. Na <laughs> Ma'am, anong gusto niyo, ma'am? Chocolate or milk?
Huh?
Chocolate or milk?
Chocolate.
Chocolate. Lunok o dura?
Wala.
Ha?
Dura.
Dura? Ma'am, tanong ko to. Ma'am, kinain na po ba kayo?
Hindi.
Hindi pa? Ma'am, kumain na po ba kayo?
Hindi.
Kumakain ka po ba, ma'am?
Ng ano?
Ang tanong ko lang po eh, kumakain po ba kayo?
Hindi.
Hindi? Eh, ma'am, ang lusog niyo po. Bakit hindi kayo nakain? Anong klaseng diet yung ginagamit niyo, ma'am? <laughs> Ma'am, kumakain po ba kayo?
Huh?
Kumakain po ba kayo?
Ng?
Ikaw na po yung bahala.
Oo, kanin.
<laughs> Kanin. Ma'am, nakaranas, hindi pa po kayo nakaranas ng kainin.
Hindi.
Pero ikaw po ay kumain.
Ng kanin.
Busog ka po ngayon.
Oo.
Ayun. So, ma'am, ganito. Bago po ang lahat, bibigyan ko po kayo ng lakas ng loob. Hindi, ng lakas para mabuo yung ano, yung powers. Mabigyan kayo ng powers. Ma'am, pwede niyo po akong i-hug, ma'am. Bago ang lahat, ma'am, bago natin umpisahan yung tattoo session natin, ma'am. Tayo, ma'am. Pakisabi sa mga ka-G natin, ma'am, panoorin, pakisabi sa mga ka-G natin, ma'am, panoorin niyo po ito mula simula hanggang sa dulo.
Panoorin niyo po ito mula simula hanggang dulo.
Ayun mga ka-G, no, paki-subscribe, like, comment, and share mga ka-G, at saka paki-hits na lang din yung notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload nating mga bagong videos mga ka-G. So ayun mga ka-G, samahan nyo kami mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. Mag-uumpisa na tayo mga ka-G. Ayun, no?
A few moments later.
Ayun na nga mga ka-G, no? Inumpisahan na nating kaskasin ng karayom ang balat ni ma'am. Siyempre mga ka-G, ayan nga pala mga ka-G, no? Ang inuna natin mga ka-G, dyan sa may dulo mga ka-G. Kasi ang tattoo ni ma'am mga ka-G, yung design niya ay paru-paro. Kalahati parang ribbon, yung kalahating pakpak, paru-paro, yung kalahati red ribbon, kumbaga parang ganun. Ribbon, ganun. Na kulay pink or pula, ganun yun mga ka-G. Tapos ayun na nga mga ka-G, no? Nakikita nyo naman mga ka-G, no? Ang ginagawa ko eh talagang napaka-smooth lang talaga ng hawak natin dyan mga ka-G. Siyempre, padampi-dampi lang tayo dyan mga ka-G, no? Hindi natin yan inaano mga ka-G kasi talagang kailangan ng handle with care yan mga ka-G para naman eh tumaas at humaba pa yung pain tolerance ni ma'am mga ka-G. Siyempre. So ayun na nga mga ka-G, shoutout nga pala sa inyong lahat, lalong lalo na sa kaibigan ko na long long time lost <laughs> pa. Hindi naman. Hindi na kami matagal na kaibigan, matagal kong kaibigan na hindi na kami nagkita. Sana soon magkita kami. Musa Badiri. Kumusta muna lang ako dyan, Mus. Shoutout sa inyong lahat dyan. Kila Khalil, Dims, Saipul, Mike. Shoutout sa inyong lahat. At lalong-lalo na siyempre sa mga ibang kaibigan natin dyan. At saka, ayun na. Matagal, ayun, miss, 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 miss ko na kayong lahat. Siyempre, sana magkita tayo ulit. At sa alam ko may mga asawa na kayo at pamilya, eh, sana naman eh, sana may pagkakataon pang magkita tayo ulit. So ayun mga ka-G, no? Shoutout din pala sa mga subscribers ko, siyempre. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo, siyempre, para updated kayo lagi sa mga i-upload namin mga bagong videos mga ka-G. At siyempre, sa gustong sumali ng best videos, i-PM nyo lang ako sa Facebook account ko, Winston G. Maglangit Tumanda. So ayun mga ka-G, no? Sa nakikita nyo mga ka-G, ayan na yung ginagawa natin mga ka-G. So ayan mga ka-G, panoorin nyo to mula simula hanggang sa dulo mga ka-G. Sit back, relax, enjoy watching mga ka-G. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayun no!
Yes, mga G, no? Once na 104.
Ay, picture ni ko ano.
Kasi first time din niya. Dili pa gyud nga Tapos na yung tattoo session natin kay ma'am, mga ka-G, kay Ma'am May. Tanungin natin mga ka-G kung ano yung ano niya na na-achieve niya ba yung ano masarap na masakit dito kay Winston G. May, ano po ba yung na-experience niyo dito sa tattoo session natin? Pakirate naman yung quality ng tattoo natin. 1 to 10. Yung quality.
Ano? 10.
10. Yung sakit?
10.
<laughs> Masakit talaga. Masakit. Pero kaya, pain tolerable naman, ma'am. Ano?
Kaya.
So, ma'am, ano, kamusta naman, ma'am? Na-achieve niyo ba yung masakit na masarap?
Masakit ka.
Masakit, wala yung sarap. <laughs> So, ayun mga kasi, tapos na tayo, ma'am. Maulit pa ba to?
Depende.
Depende. So, ma'am, so hindi natin ito patatagalin, mga kaji, hindi natin patatagalin. Mga kaji, kung umabot man kayo dito sa video na to, sa part na to, huwag niyo kalimutan sana mga kaji na mag-subscribe, like, comment, and share mga kaji, at saka paki-hits na lang din yung notification bell para updated kayo lagi sa mga i-upload namin mga bagong videos mga kaji. So ayun mga kaji, tatapusin na namin si ma'am, namin si ma'am para makapagpahinga na, at ako din. At ayun mga kaji, panoorin niyo ito mula simula hanggang sa dulo. And ayun ma'am, bago matapos ang lahat ma'am, anong masasabi, ay bago matapos ang lahat ma'am, isang hug na lang muna ma'am, isang hug. Ano? Muna ma'am. <laughs> Tapos, <laughs> ayun, ma'am, pakisabi sa mga kaji natin ma'am, pakisabi sa mga kaji natin na please always support Winston G Tattoo Vlog.
Please always support that.
Please always support Winston G Tattoo Vlog.
Please always support Winston G. Tattoo Vlog.
Ayun mga kaji, no? Panoorin niyo ito mula simula at huwag niyong kalimutan suportahan palagi yung ginagawa natin mga videos mga kaji. Tsaka yun mga kaji, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At shout out nga pala. Ay, ito, meron ko sa shout out nga pala. Shout out Musa Badiri. Mus, shout out sa iyo at sana mapanood mo tong video na to. Miss you, miss you, miss you brother. Long time no see, no? Nagulat ako mga kaji kasi meron ako isang kaibigan na matagal na matagal na matagal ko ng kaibigan, taga Maynila. Nung nasa Maynila pa ako mga kaji. Tapos ngayon nagulat ako, nag-comment siya sa video ko, eh, ibig sabihin pala, eh, malawak na talaga yung nararating ng mga videos natin. Kasi meron akong kaibigan na matagal ko na hindi nakikita at hindi nakakasama sa Maynila pa, eh, wala na rin akong contact sa kanila. Ngayon, nag-comment sa video natin mga kaji. So ayun, Musa, Mus, shout out sa iyo. From ano, Jolo Sulu.
From Jolo, Sulu. Isa itong kaibigan natin na Tausug. Mga mababait yung mga Tausug, mga ka-G. At saka ayan, matagal ko tong kaibigan, sa hirap at saka sa ginhawa, walang iwanan to. Nagkaano lang kami, nagkahiwalay yung landas namin nung umuwi siya ng Sulu. At saka ayun na, ang tawag nito eh ako, tas natagalan siya bumalik sa Maynila. Tapos ako, umuwi ako dito sa Cagayan de Oro. So ayun, hindi na kami nagpang-abot. So ayan na mga ka-G, yun na yung kwento ko para to sa kaibigan ko, para to sa iyo, Mus, <laughs> yung video na to. Shout out sa iyo, Musa Badiri. At saka sa lahat, kila Khalil, kila Mike, kila Saip, kay Saipul, kila Dims. Shout out sa inyong lahat, mga kaibigan ko. Shout out sa iyo. Sa inyong lahat, shout out sa inyong lahat diyan. At saka siyempre, kung may mga asawa na kayo at mga anak na kayo, eh shout out sa inyong lahat. At sana ay mabuti ang lagay nyo. At saka siyempre, more, <laughs> ano to, <laughs> mabuhay kayo hanggat gusto niyo. At saka, ano pala, pa-message naman ako, i-message niyo naman ako sa Facebook ko, dun sa Facebook account ko, Winston G, Maglangit Tumanda. So, ayun mga ka-G, no? I-message niyo ako, Mos, shout out, and sa inyong lahat dyan. Ayun, kita-kits on next, ikaw ma'am, next vlog. Ikaw, next vlog.
Next vlog.
Next vlog.
Asa di ay?
<laughs> Muna, okay na. So, ayun, bye-bye. Bye-bye daw, ma'am. Tapos, flying kiss ka, ma'am. Tapos, pwede mag-peace reveal ka, ma'am? Ayaw. <laughs> Pero, mga ka-G, maganda si ma'am. Kahit hindi nakamas si ma'am, maganda si ma'am. Kahit hindi na magpipeace reveal si ma'am. Ang masabi ko, maganda si ma'am. Wala naman tayong kinukuhang model na hindi maganda. Talagang maganda, mga ka-G, lalo na sa mga paningin nyo. Kaya siyempre, yan yung gusto nyo. Kaya yan ang ginagawa natin, mga ka-G. So, ayan mga ka-G, and bye-bye sa inyo and good luck and kita-kits sa susunod.